Curious ba kayo kung anong trabaho ang may pinakamataas at pinakamababang sweldo? Yan ang pag-uusapan natin kasama ang ating business news anchor, Lois Calderon. Lois, ano ang ating weekly digit?
Salamat, Menchu. Usapang sweldo, alerto tayo. Ito na nga ang ating weekly digit, 400. 400 piso kada araw ang sahod ng mga magsasaka at mangingisda ayon sa huling Labor Force Survey na inilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA. Sila ang pinakamababang average daily basic pay, halos 50 pesos ang diperensya mula sa mga piyon at sales lady. Mas mababa sa mga naghahabi ng basket o tela at mga operator sa pabrika. Ang masakit dito, pinakamababa na ang sahod, sila pa ang nauunang nalilay off o nawawala ng trabaho. Sa parehong datos ng PSA, 1.4 million ang nawala ng trabaho sa mga bukirin nitong Hulyo dahil sa sunod-sunod na bagyo.
Yung agriculture kasi medyo sensitive, of course, weather, plus ang sabi ko nga kanina, ang nakikita namin sa mga field visits ay yung paddy rice, bumaba na yon, hindi lang ngayong July, no, but in the previous months pa.
Tumaas ang unemployment rate sa pinakamalala sa loob ng 3 taon. Ang rehiyon ng Bicol ang nanguna sa jobless na populasyon.
Lois, balikan natin yung 400 pesos per day na sahod ng mga magsasaka. Hindi ba sakop ng minimum wage law ang mga magsasaka?
Kasali dapat ang mga magsasaka kapag may aumento sa sahod na inaprobahan ng Regional Wage Board. Isang karapatan yan na ginarantiya ng Republic Act 4180 o ang Minimum Wage Law. Pero may exceptions. Di kasali yung farm tenancy at mga nasa sarili nilang lupa for needlework. Gayunman, di sang-ayon ang grupong Philippine Chamber of Agriculture and Food sa 200 pesos na legislated wage hike na isinulong nitong taon sa Kongreso. Dahil nga hindi lahat ng magsasaka ay maaambunan ng aumento, lalo na yung mga informal at seasonal lang na kinokontrata ng mga landlord.
Pero Lois, di ba may argumento na ang 200 peso legislated wage hike ay magdudulot ng pagtaas ng presyo ng bilihin na makakabigat lalo sa mga sektor na arawan ang kita at hindi permanente? So kumbaga tumaas nga ang sahod pero ubos din o kulang pa nga pag tumaas ang presyo ng pagkain.
Which is ironic at malungkot, Menchu, kasi sila ang producers ng ating pagkain pero sila ang naghihikahos na makabili ng sariling pagkain.
Alright, well, doon naman tayo sa other end of the wage spectrum. Sino naman yung may pinakamataas na sahod?
Menchu, ayon pa din sa datos ng PSA, ito ang top 5 highest paid sa bansa. Managers, professionals, mga militar o nasa Armed Forces of the Philippines, technicians, clerks, 1,495 pesos ang average daily basic pay ng managers. Ngunit maaaring mas mataas pa dyan yung daily wage sa mga malalaking kumpanya at sa gobyerno na maaaring hindi naisama bilang respondents sa July round na ito ng Labor Force Survey. At yan ang ating weekly digit ngayong linggo. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Lois Calderon.